Ayaw na ayaw kong maniwala sa mga bagay na ito kung hindi ko lang nakita mismo. Pero bago ko ikuwento ang lahat, kailangan mo munang malaman kung sino ako. Ako si Ben, hindi ko tunay na pangalan, pero ayos na iyan para sa kwentong ito. Hindi ako mangkukulam. Hindi ako espiritista. Hindi ako kahit anong uri ng praktisyoner. Pero may kaibigan ako, tawagin natin siyang Lhea, na nagbago ang buhay dahil sa isang bagay na hindi niya sukat akalain, at sa isang kapatid na nawala sa paraang hindi maipaliwanag ng doktor, pulis, o kahit ng simbahan. Nang una kong marinig ang kwento niya, akala ko nababaliw lang siya dahil sa sobrang pagbabasa ng mga libro tungkol sa espiritismo. Pero habang tumatagal ang kwento, naramdaman ko ang lamig na gumagapang sa balat ko. Parang may nakatingin sa likod ko, kahit wala namang tao. At ngayon, habang ikinukwento ko ito sa iyo, parang naririnig ko na naman iyon, ang bulong. Si Lhea ay ang bunso sa walong magkakapatid. Ang panganay niyang kapatid, tawagin nating si Ariel, ay dalawamput isang taon ang tanda sa kanya. Ipinanganak si Lhea ng apatnapu't limang taong gulang na ang kanyang ina. Tinatawag nila siyang menopause baby, iyong uri ng bata na parang biyaya, huling regalo ng kalikasan. Dahil sa laki ng agwat ng edad, halos wala siyang maalala tungkol kay Ariel. Ngunit ang ilang alaala niya, iyong mga nakatatak sa utak niya, ay sapat na para ipaalala sa kanya ang takot na hindi niya maintindihan noong bata pa siya. Ayon sa kanya, noong nag-aaral pa lang siyang maglakad, parang laging may takot sa bahay nila. Hindi takot sa dilim o sa multo, kundi takot sa sariling kapatid. Dahil noong mga araw na iyon, biglang nagbago si Ariel. Mula sa isang matalinong estudyante, isa sa pinakamagaling sa kanilang bayan, naging tulala siya. Umuuwi siya ng walang direksyon, nakatingin sa kawalan, at minsan, nagsasalita ng mag-isa. Hindi ordinaryong pagmumuni-muni iyon. Parang may kausap siya, pero wala namang tao. At iyon ang pinakakakaiba. Kapag tinatanong siya ng pamilya kung sino ang kausap niya, sinasabi niya, "Yung mga bulong, hindi nila ako tinitigilan."
Nang magtanong si Lhea sa kanyang mga magulang at kapatid tungkol kay Ariel, halos lahat sila ay tumigil. Parang may bumara sa kanilang mga dila. Pero nang maging teenager na siya, nagpumilit siya. At doon niya nalaman ang totoo, o kung ano ang itinuturing nilang totoo. Ayon sa kanyang ina, may isang albularyo na dumating sa kanilang bayan noong panahong iyon. Hindi ordinaryong manggagamot. Ito ay kilala sa pag-aalis ng kulam na hindi mo nakikita. Sinabi ng albularyo na si Ariel ay tinamaan ng tinatawag na palipadhangin. Hindi ko rin alam kung ano talaga iyon noong una. Akala ko, basta lang salitang probinsya. Pero ipinaliwanag ni Lhea, ang palipadhangin ay isang uri ng kulam na hindi mo nakikita ang pinagmulan. Walang dahon, walang pako, walang dugo. Ang paraan lang nito ay sa hangin. Sa bulong na dumadaan sa hangin. Na kapag hindi sinunod ng biktima, magkakasakit ito. Hindi ordinaryong sakit. Ito ay sakit ng isip. Hanggang sa mawala ang sarili. Sinabi ng albularyo na si Ariel ay inuutusan ng mga bulong na gumawa ng mga bagay. Mga bagay na hindi niya kayang gawin. At kapag hindi niya nagawa, parang may kumakagat sa utak niya. Hanggang sa umabot siya sa punto na ang tanging paraan para tumigil ang bulong ay ang tumigil sa paghinga. Nang mamatay si Ariel, sa pamamagitan ng lason, sa sariling kusina ng kanilang bahay, nag-iwan siya ng isang tala. Hindi direktang sinabi kung ano, pero isinulat niya, "Hindi ako baliw. May kumukuha sa akin. Huwag ninyo akong kalimutan." Dahil doon, nagsimula si Lhea na maghanap. Hindi sa libro, hindi sa internet, kundi sa mga taong hindi mo inaasahang makakausap, sa mga matatandang babae sa likod ng simbahan, sa mga lalaking nagbebenta ng mga dahon sa palengke, sa mga taong may alam sa lihim na karunungan. At doon niya natutunan ang paraan para hindi tablan. Hindi siya naging mangkukulam. Hindi siya gumagamit ng kapangyarihan para manakit. Pero natutunan niya ang mga paraan para pigilan ang mga bagay na hindi mo nakikita. Gamit ang pako, dahon ng laurel, tubig mula sa ilog na hindi natutuyo, at mga bulong na kailangan mong ulitin ng pitong beses sa madaling araw, ginawa niya ang kanyang sariling pangontra.
May isang babae sa Facebook na laging nagagalit sa kanya. Nagpo-post ng mga mensahe na parang alam ang lahat tungkol sa pamilya ni Lhea. Isang araw, isinulat ni Lhea ang pangalan ng babae sa isang piraso ng papel. Inilagay ito sa baso ng tubig kasama ang pako at dahon ng laurel. Bumulong siya ng pitong beses at ibinaon niya ito sa ilalim ng puno ng akasya, sa lugar na walang nakakaalam. Kinabukasan, biglang tumigil ang babae. Hindi na siya nag-post. Nang magkita sila sa palengke, parang hindi na siya kilala ni Lhea. Parang hindi na siya nakikita. Pero ang pinakamalaki niyang takot ay ang posibilidad na hindi lang si Ariel ang biktima. Nang mag-explore si Lhea sa mundo ng mga praktisyoner, nakilala niya ang iba pang mga taong may karanasan sa palipadhangin. Isa sa kanila, batang lalaki, labing-anim na taong gulang, ay nagsimulang magwala isang gabi. Ayon sa kanyang nanay, narinig niya ang anak niyang nagsasalita sa hangin. "Opo, gagawin ko. Huwag ninyo akong pabayaan." Kinabukasan, nawala ang bata. Hindi siya natagpuan. Wala ring ebidensya ng pagkakidnap. Parang hinigop siya ng hangin. May isa pang babae, nagtrabaho sa call center, na biglang nagsimulang umiyak habang nasa trabaho. Sinabi niya sa kanyang supervisor, "May nagsasabi sa akin na kailangan kong tumalon sa bintana. Pero ayaw ko, ayaw ko." Kinabukasan, wala na siya. Basta na lang nawala. At lahat sila, lahat, ay may isang bagay na magkatulad. Walang history ng mental illness. Walang depression. Walang trauma. Pero biglang nabulag sila sa sariling isip. Ngayon, bawat miyembro ng pamilya ni Lhea ay may pangontra. Ibinaon niya ito sa apat na sulok ng kanilang lupa. Isa sa ilalim ng puno, isa sa tabi ng ilog, isa sa likod ng daan, at isa sa mismong gitna ng kanilang bakuran. Hindi niya sinabi kahit kanino kung saan ang huling isa, dahil sabi ng isang matandang babae sa kanilang bayan, kung malalaman ng hangin kung nasaan ang pangontra, aalisin niya iyon at babalik siya. Minsan, nang umuulan ng malakas, tinawag ni Lhea si Ben, ako, ng hating gabi. Nanginginig ang boses niya. Sinabi niya, "Narinig ko iyong bulong sa labas ng bintana ko. Parang tinatawag ako." Nang tanungin ko kung ano ang sinasabi ng boses, tumigil muna siya. Tapos, mahinang sabi niya, "Salamat sa pako, pero hindi iyon sapat."
Hanggang ngayon, patuloy niyang binabantayan ang apat na sulok ng kanilang lupa. Patuloy niyang binabasbasan ang tubig tuwing madaling araw. Patuloy niyang iniiwasan ang mga taong may masamang tingin. Dahil alam niya, ang palipad hangin ay hindi kailangan ng pisngi, ng dugo o ng formal na ritual. Kailangan lang niya ng hangin at ng isang taong makikinig. At kung ikaw, habang pinapanood mo ito, biglang narinig mong may bumulong sa hangin sa likod mo, huwag kang lilingon. Dahil kapag tiningnan mo siya, makinig ka na. Hindi ako naniniwala sa kulam hanggang sa makita ko mismo ang mga buto ni Ma'am na kumukurba, na parang hinuhubog ng kamay ng isang demonyo. Ako si Erwin, at ito ang kwento ng isang guro ko noong high school. Ang tanging taong namatay ng hindi namin inakala na may kaaway siya sa mundo. Siya'y tinatawag namin noon na Ma'am Bautista, bagaman itago ko na lang ang tunay niyang pangalan para sa kapakanan ng kanyang pamilya at dahil baka may nakikinig pa. Si Ma'am Bautista ay isa sa mga gurong tipikal lang sa mata ng estudyante. Matapang, may mataas na expectations, at laging may surprise quiz. Pero sa likod ng kanyang matalim na tingin at maikling ngiti, siya'y tao lang. Nagmamahal sa trabaho, mapagkumbaba sa mga kapwa, at handang tumawa sa mga biro namin, kahit na minsan ay napapagalitan niya kami. Hindi siya perpekto, pero hindi rin siya karaniwang tao na may masamang balak sa iba. Kaya nang biglang magkasakit siya, nang parang hinahaplos ng kamay ng kamatayan ang kanyang balat, nagulat kami. At nang malaman namin ang totoo, natakot kami. Dahil ang kanyang kamatayan ay hindi simpleng sakit. Hindi ito aksidente. Hindi ito natural. Ito ay isang paktol. At hanggang na ngayon, may naniniwala na ang taong gumawa noon ay hindi pa tapos. Nagsimula ang lahat noong isang Lunes ng umaga, nang biglang hindi pumasok si Ma'am Bautista sa klase. Hindi siya nagpaalam. At iyon mismo ang unang red flag.
Si Ma'am ay hindi taong nalilate. Kahit may bagyo, may lindol, o may rally sa kalsada, papasok siya, kahit nabasa ang buhok at puno ng alikabok ang sapatos. Pero noon, wala siya. Walang text, walang tawag sa office. Nang hapon, dumating ang isa sa mga guidance counselor at sinabi na nanakawan ang bahay ni Ma'am Bautista. Ayon sa kanya, nagising si Ma'am na bukas ang aparador, na wala ang kanyang koleksyon ng kwintas. Mga regalo raw ito ng kanyang yumaong magulang, pati ilang damit na paborito niya. Pero yun ang nakakalito. Hindi kinuha ang pera niya. Hindi kinuha ang cellphone. Hindi man lang hinawakan ang kanyang A T M card na nakalagay sa drawer. Parang hindi pera ang hinahanap. Nang sumunod na linggo, bumalik si Ma'am. Pero may iba na. Napansin naming biglang pumayat siya. Parang kumakain ng hangin lang. At ang kanyang likod, hindi na tuwid. May kurba ito sa kaliwa. Parang may nakadikit na bakod sa kanyang gulugod na pilit na hinihila pabalik. Nang tanungin namin kung okay lang siya, ngumiti siya ng mahina at sinabi, "Stress lang! Matanda na ako, Erwin. Normal na to." Pero hindi normal. Dahil sa loob ng dalawang buwan, naging parang tuyo siya. Ang balat niya'y nakakapit na sa buto. Ang mga mata niya'y lalong lumalalim. At ang kanyang paglalakad ay parang may hinihila sa likod. Nang magpa-check up si Ma'am Bautista, sinabi ng doktor na osteoporosis daw ang problema. Normal sa edad niya. Pero kahit inumin niya ang mga gamot, lalong lumala ang kanyang kondisyon. Nagsimula siyang magkasakit ng ulo nang walang tigil. Minsan bigla siyang susuka sa gitna ng klase. Minsan, tumigil siya sa pagsasalita. Parang may nakikita siyang wala sa kwarto. Nang mag-resign siya dahil sa lala ng sakit, nalaman namin na may cancer sa buto na pala siya. Pero ang doktor mismo ang nagsabi, hindi normal ang bilis ng pagkalat. Parang may pinipilit itong lumala. Dahil sa desperasyon, humingi ng tulong ang kanyang pamilya sa isang albularyo sa probinsya. Doon nangyari ang pinakakilabot na bahagi. Sinabi ng albularyo na biktima si Ma'am Bautista ng paktol, isang uri ng kulam kung saan ginagamit ang personal na gamit ng biktima, tulad ng buhok, larawan, o damit, para ipasok ang sumpa sa katawan nito. At ang pinakamalaking ebidensya, ang mga ninakaw na alahas at damit ni Ma'am, ang mga bagay na hindi karaniwang ninanakaw, ay malamang ang ginamit para maisagawa ang kulam.
Nang tanungin ng mga kapitbahay ni Ma'am Bautista, lahat sila ay nagsabing mabait siya, tahimik, at walang alitan sa sinuman. Pero may isang dating empleyado sa paaralan, Ginang Reyes, ang biglang lumabas sa usapan. Ayon sa ilang guro, si Ginang Reyes ay dating co-teacher ni Ma'am Bautista. Pero nag-away sila noong dalawang taon bago mangyari ang lahat dahil sa isang promotion sa department head position at si Ma'am Bautista ang napili. Mula noon, hindi na sila nag-usap. At nang mag-resign si Ginang Reyes ilang buwan pagkatapos, sabi niya sa isang janitor, "Hindi ko siya pababayaan. May paraan ako." Walang naniwala noon. Hanggang sa ilang buwan pagkatapos mamatay si Ma'am Bautista sa isang gabi na walang buwan, sa gitna ng tag-ulan, namatay rin si Ginang Reyes. Hindi dahil sa sakit, hindi dahil sa aksidente. Ayon sa pulis, natagpuan siya sa kanyang silid na nakatihaya. Ang mga matay nakatulala sa kisame. Ang mga kamay ay parang nangungulam, nakakapit sa sariling leeg. Walang bakas ng pagsugod, walang labanan. Pero ang pinakakakaibang detalye, nasa kanyang bulsa ang isang maliit na supot, may laman na buhok, at isang piraso ng damit na kulay dilaw, ang paboritong kulay ni Ma'am Bautista. Parang nagbalik ang sumpa. Nang maglibing kay Ginang Reyes, dumalo ang isang matandang babae. Hindi kilala ng sino man. Nang tanungin kung sino siya, tanging nangiti lang ang sagot niya. Bago umalis, iniwan niya sa harap ng puntod ang isang maliit na manika gawa sa damit na tila dating nasa aparador ni Ma'am Bautista. At sa likod ng manika, nakasulat sa tinta, may iba pa. Hanggang ngayon, kapag may bagong guro sa aming dating paaralan na biglang magkasakit ng walang paliwanag, o kapag may guro na biglang umalis ng walang paalam, alam namin, hindi pa tapos ang kwento ni Ma'am Bautista. At baka sa susunod, ikaw naman ang makakita ng manika sa iyong aparador na may ngiti at may buhok na hindi mo kilala.
Nangyari ang kwentong ito sa aming barangay noong dalawang libo dalawampu. At hanggang ngayon, kapag nakikita ko ang ilaw sa bintana ng dating bahay nila, nanginginig pa rin ako. Ako si Kiko, at ang lola kong si Aling Pining ang naging sentro ng isang pangyayaring hindi ko makakalimutan. Hindi ako mapaniwalain sa mga bagay na hindi nakikita. Kung minsan, pinagtatawanan ko pa nga ang mga kwentong bayan tungkol sa mangkukulam, aswang, at multo. Pero ang totoo, mas malupit pa ang totoo kaysa sa anumang pelikula. Nangyari ito sa kasagsagan ng pandemya, nang ang buong mundo ay parang nasa bingit ng takot. Pero sa aming maliit na kanto sa Barangay Santa Cruz, ang takot ay hindi lang dahil sa sakit, kundi sa isang bagay na hindi mo nakikita, pero ramdam mo sa hangin, sa katahimikan, sa paraan ng pagtingin ng isang kapitbahay. Si Aling Pining ay isang matandang babae na parang galing sa larawan ng banal na rosaryo. Tuwing umaga, bago pa man sumikat ang araw, nasa simbahan na siya, kahit walang misa. Nagpupunta siya para magdasal, mag-alay ng kandila, at magbasa ng banal na kasulatan. Kahit pitumpu't walo na siya, malusog, masayahin, at laging may ngiti sa mukha. Pero isang araw, biglang nagbago ang lahat. Nagsimula siyang magreklamo ng matinding sakit sa kasukasuan. Parang may kumakagat sa buto niya mula sa loob. Sumasakit ang ulo niya ng walang dahilan. At ang pinakakakaiba, isinusuka niya ang kanyang kinakain. Kahit yung mga paborito niyang ulam na dati niyang kinakain ng walang problema. Dinala namin siya sa doktor. Niresetahan siya ng gamot. Pero kahit ilang linggo hindi siya gumagaling. Parang may nakakulong na sakit sa katawan niya na hindi maipaliwanag ng medisina. Hanggang sa isang hapon, dumalaw ang tatlong matatandang babae mula sa samahan ng simbahan, mga kaibigan ni Aling Pining. Isa sa kanila, si Nanay Sela, ay kilala sa aming lugar bilang manggagamot, hindi sa ordinaryong paraan, kundi sa pamamagitan ng orasyon, banal na tubig, at pagbasa sa palad. Nang hawakan ni Nanay Sela ang kamay ni Aling Pining, biglang napawi ang kanyang angiti. Tumingin siya sa amin ng may takot sa mata. Kinukulam siya, bulong niya. May nagpadala ng barang at hindi ito ordinaryong sakit. Nagdilim ang aming mundo.
Hindi kami agad naniwala. Akala namin, nagdedeliryo lang ang matanda. Pero si Aling Pining, na laging nagsasabi na ang Diyos lang ang sapat, biglang naging mas mapagdasal. Tuwing alas sais ng umaga at hapon, nag-aangelus siya. Nagpapabasbas siya ng banal na tubig sa buong bahay. At minsan, nakikita ko siyang nagmumuni-muni sa kanyang silid, parang may kausap na hindi namin nakikita. Pero ang pinakamalaking pagbabago ay kay Tita Glenda, ang pang-apat niyang anak. Galit na galit siya. Hindi siya tulad ng lola niya na mapagpatawad. Para sa kanya, kung may nagkasala, dapat pagbayaran. "Sino ang gumawa nito?" Tanong niya kay Nanay Sela. Hindi sinabi ng matanda ang pangalan. Pero sa isang tingin niya, isang tingin na parang alam na niya. At doon namin napansin ang aming kapitbahay, si Aling Ising at ang pamilya niya, ang mga taong hindi namin halos nakakausap. Kahit magandang araw, kahit may handaan, kahit may sakit, parang hindi nila kami nakikita. At minsan, nahuli naming nakatingin sa amin si Aling Ising habang nakaupo sa kanilang balkonahe. Parang may galit, may inggit, may dilim sa kanyang mga mata. Hindi ko alam kung ano ang ginawa ni Tita Glenda. Ayaw niyang magkwento. Pero ilang araw pagkatapos ng pagbisita ni Nanay Sela, nagsimula ang kamalasan sa pamilya ni Aling Ising. Una, ang kanilang computer shop, ang pinagkakakitaan nila, ay nagsara dahil sa lockdown. Walang kita. Sunod, dalawa sa kanilang pamilya ang nagka-COVID at parehong namatay. Dahil sa batas noon, hindi sila nailibing ng maayos. Kaya sa halip, nagtirik sila ng kandila sa loob ng bahay. At doon nagsimula ang sunog. Nasunog ang kalahati ng bahay nila. Lahat sila ay nasugatan. Ang anak nilang dalaga, na nag-aaral ng turismo, ay napilitang tumira sa bahay ng mga estranghero para lang makakuha ng pera para sa pagkain. Nakakalungkot panoorin. Pero si Tita Glenda, "Deserve nila yan," sabi niya nang walang awa. Kung ano ang ipinadala nila kay Ma, babalik yan sa kanila, nang mas masahol pa. Napanood ko siyang parang nagmamalasakit, lalapit kay Aling Ising, tatanungin kung kumusta sila. Pero ang totoo, parang nagmamaliit lang siya. At tuwing umuuwi, sasabihin niya ng malakas, mabuti na raw ang kalagayan ni Ma. Kahit alam naming hindi naman nagtatanong ang kabila. At doon ko naisip, alam ni Tita Glenda Alam niya kung sino ang nagpakulam. Isang hapon, habang naglalaba ako sa likod ng bahay, nakita ko si Aling Ising na biglang tumakbo papunta sa aming bakod. Hindi siya nagsalita. Hindi siya tumawag. Tumuloy lang siya sa harap ni Aling Pining na nakaupo sa bangko sa labas. At doon, lumuhod siya, umiiyak ng malakas, humahagulgol, humingi ng tawad. Sinabi niyang nagkasala siya, na ipinadala niya ang kulam dahil sa inggit, dahil sa maayos na buhay ni Aling Pining, sa dami ng kaibigan, sa respeto ng buong barangay. Si Aling Pining, hindi nagalit. Tinayo niya si Aling Ising. Hinawakan ang kanyang kamay at sinabi, "Kalimutan na natin yan. Ang Diyos na ang bahala." Pero si Tita Glenda, nag-init ang ulo. "Bakit mo pinatawad siya, ma? Dapat parusahan." At doon, naging parang multo si Aling Pining. "Huwag kang maging katulad nila," sabi niya. "Kung magiging ganid ka sa hustisya, magsisimula ka ng maging mangkukulam." Mula noon, unti-unting umayos ang buhay ng pamilya ni Aling Ising. Nagkaroon sila ng tulong, nakapag-ayos ng bahay. Bumalik ang anak nila sa pag-aaral. Pero ako, hindi ko na nakita si Aling Pining ng ganun muli. Parang may bahid ng takot sa kanyang nangiti. Tuwing nag-aangelus siya, parang may kausap siya sa hangin. At minsan, sa gabi, naririnig ko siyang bumubulong, hindi sa Diyos, kundi sa isang pangalan na hindi ko maintindihan. At ang pinakakakaiba, kapag umuulan, may amoy ng kandilang nasunog sa aming bakuran, kahit wala naman kaming kandila. Hanggang ngayon, tuwing gabi parang may kumakatok sa aming pinto. Pero kapag binuksan ko, walang tao. May mga araw na nakikita ko ang anino ni Aling Ising sa kanyang dating bahay, kahit alam kong lumipat na sila. At kapag nag-aangelos ako, parang may sumasagot sa likod ko. Hindi ko alam kung tapos na ang kulam o kung nagsisimula pa lang ito. Dahil ang katotohanan, ang kulam ay hindi natatapos sa pagpapatawad. Natatapos ito kapag bumalik na sa nagpadala. At minsan, hindi lang sa katawan. Kung may ginawa kang masama sa kapwa, babalik yan sa iyo. At kapag bumalik, hindi mo na ito mapapawi.